Ayun, welcome back ulit sa inyo mga ka-fishing. Yan. So, nandito na naman tayo sa isang fishing adventure. At nandito tayo sa Tangos. Ito ang ating pinapamiwasan. Tangos. Ayan o. Andun si Fishing Adventure, si Bingwit Adventure ay nandun. Ang kasama natin yung kanyang kapatid sa Ispat. Ayan. Siyempre kung di ka pa nakasubscribe, subscribe mo lang yan. Nandyan. Tapos follow, like and share. Yan. Yan, dito ko muna tatapusin tong intro na to. At sana mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video.
You didn't have to cut me off.
Guys, sa spot na tayo. Nakahuli na tayong isa. Ito bata. Uhuli bata ito. Hindi nyo, kita nyo ba po guys ang floater? Yun. Dali oh. Sa kahoy na huli. Kahoy. Good size na ito. Dalawa na ang ating huli. Guys, kinikibit na naman nakahuli sa atin. Tapos tingnan natin kung makahuli ulit. Malaki kasi yun guys, taga nito. Wala na, binitawan na. Guys, kinikibit na naman itong isa natin. Kahoy. Binibitawan lang kaya hindi ko na binibigwas. Bibitawan na eh. Kinikibit na naman nata. Guys, pasensya na nga pala kayo sa tunog ng hangin. Medyo malakas. Oh, di ang kahoy yan. Bugaw-bugaw nga kayo sa video. Ano bang isa natin? Ilipat na natin. Oh, wala. Tara.
Guys, kinikibit ko na natin yung drill. Binibitawan.
A few moments later.
Guys, nakadali na tayo. Lumipat tayo ng pwesto. Nakadali na tayo. Good size na rin. Mas malaki to kaysa kanina. I-update ko kayo pagka mahuli natin. Guys, kadali tayo. Goldfish. Yan. Ganda. Orange na orange. Update ko ulit kayo pagka ako nakakahuli. Ganda ng kibit.
You didn't have to cut me off.
Wala. Binitawan ng kagat. Balik. Yun guys, napatay ko ang camera. Oh, kapag pagkapatay ko, biglang nilubog. Hindi binigwas ko. Good size. Very, very good size. Tila nakakaramdam ako tayo, doon tayo makaka-harvest. Sana nga. Apat na piraso pa ang ating huli ay. Sana nga doon tayo makaharvest.
Ang ating huli. Mga good size. So yun guys, nawala ang kibit nung ano, medyo malakas na alon. Lilipat muna ulit ako. Guys, i-update ko kayo pag ako nakalipat.
Two thousand years later.
Ayun na mga ka-fishing, uwi na kami. Ayun ang ating kasama na. Dalawa. Kami uuwi na. At wala gaano kibit. Nandito ko na muna tatapusin natin maikling video. At sana kainin nyo yan. <laughs> Ayan. Ayan guys. Tapos na tayo sa ating pagbablog. Tayo basketball muna sa susunod.
At mga siguro mga isang buwan.
Ayan.
Isang buwan kami mawawala. Pero di kami mawawala ng upload.
Hmm.
Siyempre pagka mangunguha ng mangga, yun.
Naku po. At tagbangga na guys.
Yung mga... Mm.
Ayan guys, dito ko natatapusin.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. You didn't have to stoop so low. Have your friends got you.